Wala nang <laughs> lipatang maya mangyayari. Tumagal ako sa pagpapastor ng kulang-kulang apat na pung taon. Tinuturo sa amin na si Kristo ay Diyos. At mayroon pa nga kaming dagdag aral o pangunahing aral na si Kristo at ang Ama ay magkapantay lang. So ganun po yun. Kaya ganun katindi ang aming paniniwala, aking paniniwala kay Kristo na siya ay Diyos talaga, tunay. Nung ako'y nagpastor, edad ko twenty-three, so nga mga ganung panahon, nga nineteen eighty, mayroon akong nakausap, katabi lang kasi namin yung bahay ng iglesia. Kaanib sa iglesia, matanda na, siguro eighty anyos. At napag-usapan namin yung patungkol sa reliyon at pagka-Diyos ni Kristo. Ang sabi ng matandang kaanib, diakono, mamatay ako na ang paniniwala ko ay si Kristo ay hindi Diyos. Pagtanto ko, na bakit kaya ganun ipinaglalaban niya na si Kristo tao? Iba-ibang sekta at denominasyon. Doon ako, palipat-lipat ako. Mula doon sa kung tawagin Pentecostal movement, eh, nauwi ako doon sa iba-iba pang mga sekta. Pero isa lang ang sistema halos eh. Trinity, at sa, sa pagsamba, halos ganun lang din ang forma. Salamat sa Diyos na mula noong pinaunlakan ko yung paanyaya ng nag-akay sa akin, ay tuloy-tuloy na po yun. Yung hinahanap kong kayamanan, nasumpungan ko na po. Four years being an Iglesia ni Cristo, I am so proud na dito ako binuo ng Diyos, dito ako binigyan ng tunay na kaunawaan ng kaligtasan at higit sa lahat. Tuwing ako'y nananalangin, binabanggit ko, salamat Ama, natumbok na kita at naawa ka sa akin na ikaw lang pala talaga yung nag-iisang Diyos. Wala nang <laughs> lipatang maya mangyayari. Bilhin man ninyo ang aking panampalataya, walang kabayaran yon. Permi na ako dito sa iglesia habang ako'y nabubuhay, kaming mag-asabong pamilya ko. Na iglesia, pinangako namin sa Ama, sa biyaya at habag at awa ng Ama, dito na kami abutan ng aming kamatayan.